Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Narito po ang ating pakaabangan dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. Umabot na nga sa kaalaman nito ngang si Marites at ni Ramon ang uh, usapan na nandudoon nga sa San Dimas, ito ngang si Tanggol, at ito nga ay nagwawala na na halos wala nang makapigil sa kanya dahil sa sobrang galit ngayon at sumabog na ng tuluyan ito ngang si Tanggol, kung kaya't walang makakapigil sa kanya kahit isa sa mga tao sa San Dimas. At dito nga ay sinabi ni Ramon na ako ang puputol at tatapos ng kalokohan nito ngang si Tanggol. Ngunit magugulat nga itong si Ramon dahil ibang Tanggol ang kanyang makikita, dahil hindi ito ang Tanggol na kanyang inaasahan na makikita niya, na ito nga ang tunay na nagwawala nga dito nga sa San Dimas, na kung saan ay ito yung simula pa lamang nang makita niya ang batang si Tanggol ay nakaramdam na siya ng lukso ng dugo, at ito nga ay ang kanyang uh, hindi inaasahan na ito pala ang kanyang tunay na anak na Tanggol. Ano kaya ngayon ang mangyayari sa peking Tanggol na nandudoon sa mansyon ng mga Montenegro? Ito na kaya ang magiging katapusan nito ngang si David sa kanyang pagpapanggap bilang isang Tanggol, kung kaya't dito nga ay magkakaalaman na ang katotohanan na mas lalo ang ikagagalit nitong si Tanggol dahil dito niya malalaman na hindi lang pala siya niloko nitong si David, ay ninakaw pa ang kanyang pagkatao at nagpanggap pa ito bilang isang siya sa kanyang tunay na ama para nga lamang masunod ang kanyang luho at makamtan ang yaman na hindi naman para sa kanya. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode, ang pagtatapat nitong ang si Tanggol at nitong uh, si Ramon na ngayon nga ay magkakaalaman na ng katotohanan. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!